Ihulog ko na ang talong or eggplant. May kalabasa na to, to tsaka kamote na una na. Una ko nang nilagay. Ihulog ko na ang ampalaya. Ay, puno na. Sitaw or string beans. Ito ang magpapasarap dito, yung bagoong isda. Kaya dapat alalay lang ang asin. Sunod ko na ang saluyot. Mabilis lang naman. Ay, hum- ano na talaga, oh. Hindi. Kailangan ko nang ilipat, mga manay. Hindi nakakayanin ng palayok. Sarap pa man din ang luto. Anyway, may lasa-lasang palayok naman yan kasi dito ko naman pinakuluan. Ang dami. Lagay ko na ang saluyot. Meron akong tirang leftover dito na pritong isda ilalagay ko.